Importante ang kahandaan at preparasyon sa anumang uri ng banta sa nagbabago nating mundo.
Dapat may cover.
Kaya't sa mga lugar na aming pinuntahan, sa tulong ng lokal na pamahalaan, nagsagawa kami ng iba't ibang pagsasanay para malaman ang mga dapat gawin sakaling dumating ang sakunang ito.
Narinig na po natin yung uh, pagtunog ng bell. Hudyat po yon ng pagsisimula ng isasagawang tsunami drill dito sa Barangay Buhatan sa Santo Domingo, Albay.
Ang pangalawang bell ay hudyat na para lumikas. Sa pagsasanay na ito, pinaghahandaan ang pagtama ng anim na metrong tsunami. At kailangan nilang marating ang mataas na lugar sa loob ng dalawampu't limang minuto.
Bakit po sa lahat-lahat ng pwede niyong mabitbit sa bahay niyo, eh ito lang talagang pinili niyo?
Ito talaga, para ligtas lang sa lamig.
Ah, okay.
Sakali umulan, meron akong magagamit na panlaban sa ulan.
Si Lola Veron muli kong nakita rito. Hirap na siya sa paglalakad sa pagka-stroke.
Wala po ba kayong parang mga kamag-anak na pwedeng umakay man lang sa inyo?
May, mayroon naman, ma'am, kaso ayaw ko naman po para ako masanay na maglakad ng ganito.
Ah, okay.
Kung may alalay ako, ma'am, parang di ako nakakalakad na diretso. Habang ganito na ako, gusto ko pa mabuhay na malayo-layo. Kaya, na
Mm-mm.
Maya-maya lang narating din ang ligtas na lugar. Anim na metro ang taas nito sa dagat.
Maging dito sa isang area kung saan dinala yung mga residenteng lumikas, kitang-kita yung kanilang preparedness o yung kahandaan. May mga inihanda na yung local government unit nila na iba't ibang booth, gaya nito, Relief Operations Center, doon naman medical team. Nandito rin yung mga P N P, A F P, mga engineering, at iba't ibang mga ahensya para tugunan lahat ng mga pangangailangan ng mga residente na inilikas kung sakaling magkaroon ng sakuna.
Ah, sumaila, sumabakal ki esensya.
Siguro mas lalo pang mapapaigting yung kanilang kahandaan kapag meron silang mga ganitong klaseng mga bagay na nasa tahanan nila o hawak-hawak nila all the time. Gaya halimbawa itong mga pito at uh, yung mga flashlights, batteries, tapos yung medical kit. At syempre, magbibigay rin po tayo ng uh, megaphone sa kanilang barangay para magamit nila sa mga sakuna.
Makasaysayan ang drill na ito sa Barangay Tres Nulatula sa Leyte. Sa unang pagkakataon, makakaranas ng earthquake at landslide drill ang mga residente. Ang mga tao mula sa kanilang bahay ay nagsipaglabas na daladala ang kanilang kayang sagipin kung may darating na landslide. Ang karatig barangay sa ibaba ng bundok ang kanilang magiging evacuation center.
Itong drill is conducted uh, para sa preparation kung halimbawa magkaroon ng actual na mga incidents uh, like uh, what had happened uh, last uh, month na nagkaroon talaga ng actual na landslide dito sa uh, Upper Nulatula. In preparation uh, so that hindi mangyari na magkaroon ng uh, casualty. Uh, ginagawa natin to dahil uh, para sa kanila rin. Ilan lang ang nag-cooperate in this uh, event na talagang ma-aware ang tao.
Kung ang inyong barangay ay minsan ang nakaranas ng landslide o paglindol o di kaya'y malapit sa mga fault line, huwag mag-atubiling humingi ng disaster preparedness drill sa inyong mga pinuno. Hindi man mapipigil ang natural na kalamidad, naway sa wastong kaalaman at impormasyon, wala na muling magbubuwis pa ng buhay sa probinsyang ito.
Ang Metro Manila, nakaliwat kanan ang mga gusali, importanteng masiguro ang kahandaan ng bawat establishmento kapag dumating ang pagyanig ng lupa. Sumama kami sa isang building inspection na ginawa sa isang gusali sa Quezon City.
Paano niyo napili na ito ho yung i-inspection ninyong building sa araw na ito?
Willing silang pa-inspect yung building nila kasi worried yung mga employee dito na baka hindi structurally stable itong building.
Ah. Ah. So ito, ang pinakatuktok.
Ito na yung pinaka top floor nila, no? Roof deck ang tawag natin dito.
Oo, okay. Roof deck, okay. So dito tayo. Ah, ito na yung machine room.
Gumagana pa ba to?
Gumagana pa daw yan, ma'am.
Dapat may cover. Tingnan nyo to.
Mm.
Oh, tingnan nyo to.
Mm. So ang ginagawa namin dyan, ma'am, katulad niyan, ganyan, matag- matanda na yung building, meron kaming ah, tinatawag dyan na thermal scanner gadget.
Oh, yan. Thermal scanner.
So ito malalaman niya kung mainit o hindi.
Ah, okay.
So ini-scan natin ng ganon.
Pag, pag, pag umabot po siya dito sa mga twenty to forty, ibig sabihin hindi na siya ano.
Mm.
Dapat alamin kung binabaha yung lugar. Dapat alamin kung may fire hazards. Siguro tignan na rin yung electrical system.
Diyos ko, para ano-ano na to.
Ma-update nila yung ma-update nila yung directory para at least malaman nila.
O, tinan mo naman to. Oh.
Halimbawa po, yung breaker na to, yung one, saan ba yan naka-designate?
Eh, Diyos ko, eh, eh ni, ni minsan hindi pa na-update to.
Yung <laughs> Oh, wala po ma'am, dapat malagay.
Naman naman, oh.
Yes ma'am.
Dadaanan. So, madadapa tayo dyan.
Mm-mm.
At least, dapat clear to, gano'n. Hanggang doon sa baba yan.
Okay. Walang mga, usually may directional signs yung fire exit, di ba? Evacuation plan. Pero dito, wala tayong nakikitang directional signs papuntang fire exit. So ako, hindi ko malalaman kung nasan yung fire exit dito. So importante na may mga visible signs tayo para makita ng tao talaga.
Para sa mga eksperto, kung susunod sa mga patakaran sa pagtatayo ng mga gusali, maiwasan ang mga pinsala.
Kung kayo'y magpapatayo pa ng gusali o building, siguraduhin wala on top of an active fault yung itatayong bahay, lumayo ng limang metro uh, sa kanan o sa kaliwa ng fault.
Yung iba naman, siyempre, kanya-kanyang sariling sikap, tatayo yung building, sila-sila. So, walang intervention ng engineer. Yun ang medyo delikado.
Importante ang transparency para maihatid sa taong bayan ang tunay na kalagayan ng isang lugar. Dito sa Pilipinas, tila kakaunti ang nakakaalam kung nasa earthquake-prone area o nasa ibabaw ng fault ang kanilang mga bahay at gusali.
Dapat bawat building official ng bawat city, may kopya sila niyan. Dapat every barangay captain alam nila yan. nineteen seventy-seven pa, sinabi na namin sa gobyerno, ito yung mga disaster-prone areas.
Nagbigay po ang PHIVOLCS ng buffer zone dito, ang danger zone dito, five meters in both sides away from the fault line.
Sa G M A News dot T V, bumuo kami ng isang public service corner kung saan makikita ang mahalagang impormasyon tungkol sa paghahanda sa lindol. Sa ilang mga hazard map, makikita ang mga lugar na sinasabing prone o mas malamang na magkaroon ng lindol at tsunami. Pero sa ibang bansa, mahigpit na ipinatutupad ang pagsasapubliko ng ganitong klaseng impormasyon.
Kung makikita ninyo itong building na ito, tirahan ito, ito para siyang pinagbiyak. Nabiyak siya sa gitna. Posibleng maghiwalay siya talaga ng ganon kapag hindi naayos itong building na ito.